Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pope Francis pumanaw na sa edad na walumpu't walo. Isa sa labimpitong Pinoy na inaresto sa Qatar dahil sa illegal rally, balik bansa matapos matanggal sa trabaho. B R P Gabriela Silang ng Coast Guard nakabalik na, Tri-Country Port Visit Mission matagumpay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Namayapa na si Pope Francis sa edad na walumpu't walo sa kanyang tahanan sa Casa Santa Marta, ayon sa Vatican. Sa isang video statement, inanunsyo ni Cardinal Kevin Farrell, Camerlengo ng Apostolic Chamber, ang pagpanaw ng Santo Papa seven thirty-five ng umaga ng April twenty-one oras sa Vatican. Sa nasabing mensahe, kinilala si Pope Francis sa kanyang buong buhay na pagsisilbi sa Panginoon at sa simbahan. Sumakabilang buhay ang Santo Papa isang araw matapos ang sorpresang pagharap nito sa mga Katolikong debotong nakiisa sa Easter Mass sa Saint Peter's Basilica. Noong February twenty twenty-five, nang isinugod sa Gemelli Hospital sa Roma si Pope dahil sa bronchitis na kalaunay naging double pneumonia. Taong twenty thirteen, nang hinirang na pinuno ng Simbahang Katolika ang nooy Arsobispo ng Argentina na si Jorge Mario Bergoglio, ang kauna-unahang Santo Papa sa Latin America. Kilala rin bilang Lolo Kiko para sa mga Pilipino. Noong twenty fifteen nang bumisita ang Pope sa Pilipinas para kamustahin ang mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Kasunod ng kanyang pagpanaw, ilang mga simbahan sa bansa ang nagpatunog ng kampana bilang pakikiisa sa panalangin para sa kaluluwa ni Pope Francis. Nakauwi na ng bansa ang isa sa labimpitong Overseas Filipino Workers o O F Ws na inaresto ng otoridad sa Qatar dahil sa pakikilahok sa hindi otorisadong rally noong nakaraang buwan. Matapos magtrabaho bilang domestic worker sa Qatar noong twenty nineteen, nagdesisyong bumalik ng Pilipinas ang thirty-six-year-old na babaeng O F W kung saan ito sinalubong ng kanyang dalawang anak sa kanyang pagdating sa N A I A noong linggo. Sa mga nakulong at kalaunay pinalayang O F Ws, tanging ang Filipina domestic worker lamang ang natanggal sa trabaho, dahilan para mag-apply ito ng voluntary repatriation at agarang tulong mula sa D M W, O W A, Migrant Workers Office sa Qatar. Nangako naman si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ng tulong para mabigyan ng training, re-employment at livelihood assistance ang umuwing O F W bukod sa tulong pinansyal na ibinigay ng D M W.
Palakasin ang maritime diplomacy sa ilalim ng ASEAN Coast Guard Forum o A C F at bilateral engagements sa Thai Maritime Enforcement Command Center o M E C C, Malaysian Maritime Enforcement Agency o M M E A at Vietnam Coast Guard o V C G. Ito ang layunin ng Tri-Country Port Visit Mission ng B R P Gabriela Silang O P V eight three zero one sa Thailand, Malaysia at Vietnam. Sinalubong ng Philippine Coast Guard o P C G ang pagbabalik ng B R P Gabriela Silang sa Pier thirteen Port Area, Manila noong April twenty-one, twenty twenty-five matapos ang matagumpay na dalawampu't anim na araw na misyon. Sa ilalim ng pamumuno ni Captain Eliezer Ibarrientos, nagtungo ang barko sa Laem Chabang, Thailand, April one to three, Port Klang, Malaysia, April eight to ten, at Danang, Vietnam, April fourteen to seventeen. Dito nagkaroon ng courtesy calls, bilateral meetings, joint exercises at discussions hinggil sa maritime safety at law enforcement. Pinarangalan ng Outstanding Achievement Award ang mga opisyal at tripulante ng barko. Pinuri naman ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang misyon bilang simbolo ng bagong Pilipinas na may matatag at diplomatikong Coast Guard. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.